So, meron tayong bagong shift fork A, shift fork B, release bearing. So, papalitan natin itong dalawang unit dito. Yan. So, palit tranny tayo buo para walang issue. Yun yung isa, gawa na. Radiator yung napalitan. Then, ito, brand new parts. Orig Ford yan. So, di yan mekos-mekos. Palit tayo ng dry clutch, then shift fork. Press brand new.
Brand new.
Tsaka isang brand new na dry clutch. Man, sarap. Mekos-mekos mo, brand new. Yan, so yun. Hindi natin tinitipid yung mga units natin dito. Kabit natin yan dito sa dalawa para all goods na siya. So yun lang guys. Antayin nyo matapos tong bago nating unit na tayo.